Hey, what's up mga JohnTVstudio? Yan, makita niyo po dyan, no? Napakadaming ano, tulog na paniki sa tapat ng simbahan ng bayan ng Polillo. Parang dami. <laughs> Dito pa sa kabila. Ayun, no? Kada puno. Napakadami. Ayun, ayun, no? Nag-aasabahan. At doon pa sa kabilang puno po, ayun, no? Kung mapapansin nyo, punong-puno po. Punong-puno ng paniki. Oh. Mas marami pa yung puno, ano, paniki kasi sa mga dahon-dahon. Pakadami. Ayun, oh, mangingilo ka. Sa mga bat lovers dyan, oh. Pakadami po mga JohnTVstudio. Nandito lang po ito sa may oh, tapat ng kumbento. Dito sa kabila wala. Pero pagtingin mo dito sa side na ito ay napakadami na. You know, tulog sila. May mga nag-aasawahan. Ayan.
Saan ba nag-aasal?
Ayun, ayun sa taas. Ayan. Ayun, dalawa.
Hindi makita.
Ayun, oh. Papalabing lambitin.
Saan ba?
Dito pa. Wait lang.
Ang galing, hindi sila nahuhuli.
Ame. Oh. Libo. Di oh, daan lang. Mga estimated ko yung mga two hundred. Ano eh? two hundred to three hundred yung paniki dyan. Kasi dalawang puno. Tig one fifty. Oh, dami.